So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, itong sala ko. Ngayon ay bubuhusan ko ito. Sa pagbuhos ko dito ay ako lang mag-isa. So yung laki ng bubuhusan ko ay eighteen by ten feet yung laki. So ako lang mag-isa ang magbubuhos dito sapagkat ngayon ay day off ko ngayon. So whole day ko itong mabuhusan itong sala na to. So yung budget ko dito ay eight sack of cement. And then yung mixing proportion na gagamitin ko is one three four. Isang sakong simento, tatlong buhangin at apat na bato. And then yung kapal naman dito is three inches yung kapal ng aking flooring. So okay no, sa areang bubuhusan ko ay medyo uh, napakalaki. eighteen by ten yung laki ng bubuhusan ko. So ang tanong ganito, Relardz T V, yung area na bubuhusan mo ay matatapos mo kaya sa isang araw lang? So okay no, kung gusto nyo malaman kung anong diskarte ko para itong area na bubuhusan ko ay matapos ko lang sa isang araw, kahit ako lang mag-isa, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
Okay no, balik tayo sa tanong. Matatapos ko ba sa isang araw itong area na bubuhusan ko? Kung matatapos ko man, anong mga diskarteng gagamitin ko para hindi ako masyadong mahirapan, and then matatapos ko itong areang bubuhusan ko kahit ako lang mag-isa. So ganito yung diskarte ko mga ka-idol. Itong mga bato, buhangin ay nakaprepare na dito sa malapit sa mixing area ko para hindi na ako maghakot ng bato mula sa labas and then dadalhin ko dito. Kundi ito na nakaprepare na para tuloy-tuloy yung pagbubuhos ko dito kahit ako lang mag-isa. So as of now ay magmi-mix na ako para mabubuhusan ko na ito. Yung mixing na gagamitin ko is one three four. Isang sakong simento, tatlong buhangin at apat na bato. So ngayon ay magmi-mix na ako para maumpisan ko na na bubuhusan ko yung area ko.
So about naman sa mixing, yung diskarte ko, yung buhangin at saka simento muna yung uh, uunahin ko na i-mix or haluin. Saka ko na ilagay itong mga bato kapag ka itong buhangin at saka simento ay uh, naihalo ko na at nalagyan ko na ng tubig para hindi ako masyadong mahirapan sapagkat uh, mag-isa lang ako dito. Kapag ka yung bato ay isasama natin dito sa pag uh, mix natin, napakahirap, napakapagod kasi uh, marami kasi yung bato eh. And then uh, kapag isama pa natin ay lalo tayong mahirapan sa ganito karaming mixing. Eight sacks of cement yung budget ko dun sa areang bubuhusan ko ngayong araw na ito. So okay no, nakita nyo kung anong procedure ko. Simento at saka buhangin muna yung inuna kong minix. And then nalagyan ko na ng tubig, saka ko na ilagay itong apat na sakong bato para hindi ako masyadong mahirapan sa pagmimix ko dito. So ito na yung tatlong mixing natin, yung simento, buhangin at saka bato ay gijuin ko na sa paghahalo para hindi ako masyadong mahirapan. So ngayon ay dagdagan pa natin ng tubig and then hahaluin ko na ito.
So okay no, nakita nyo kung paano ko ito binuhusan yung area ko. Yung budget ko na eight sacks of cement ay kasyang-kasya sa areang binuhusan ko. So nakita nyo kung ano talaga yung mga diskarte or strategy ginagamit ko. Kahit mag-isa lang ako pero natapos ko ito sa isang araw lang itong areang binuhusan ko. Bagamat itong area ay medyo may kalakihan pero sa strategy at mga diskarteng ginamit ko ay natapos ko ito sa isang araw lang.